Apolinario! Ulitin namin mamaya yung mga pangalan nyo, magdala kayo ng ID. Hindi ibibigay sa inyo motorsiklo kung wala kayong ID at meron lisensya o sedula. O yan. Bigay ni Mayor Jay Vergara. Dahil nung nandun ako sa kanya, nag-guest ako sa kanya, aba, hiningan ko siya ng motorsiklo, bigay naman agad. Ang nakakatuwa, nalaman. Nalaman po ni Doc Anthony, nagbigay din ng 10! Bakit? Nagkaisa sila para sa inyo. Charot lang. <laughs> Na totoo yun. <laughs> Okay na, pangatlo. <laughs> Okay ba? Ba namamatay itong mic ko? Ano ba to?
Signal.
Kanina pa. Hello, yan. So, pangatlo to. Okay, lang. Ano oras na ba? 10:15. Hanggang bukas tayo dito. Hello, wala akong uwian, ha? Ito, susunod. Carmela Quintao. O Quintao. Quintao. Carmela Quintao. Ha? Meron pa palang tao sa labas ng bakod? Ha? Yan, kung makakapunta ako dyan, pupunta ako dyan mamaya, ha? Sige. Okay, Carmela Quintao, halika dito. Magdala kayo ng mga papeles nyo. Ilan pa? Okay. Pang-apat pa lang to? O panglima? Pang-apat pa lang. Okay. Ito na. In behalf. Baka gusto mo, ikaw magbasa. Si Anthony, baka gusto mo, ikaw magbasa.
Pwede.
Hindi, okay lang. <laughs> May bigay ka. Bait, ha? Dapat ganyan. Walang kinikimkim. Ganyan dapat. Alam nyo, ha? Sabihin ako sa inyo. Ang pipiliin nyo mga namumuno sa inyo, yung hindi nagtatanim ng galit. Kasi pag namumuno sa inyo, galit na, hindi na makapagtatrabaho yan. Laging galit na lang nararamdaman. Love you ka dyan. Ang pangalan to? Pakibasa nga.
Talaga ba? Ay, dali. Raymart Jacinto.
Sino bigay nitong motor?
Si Mayor Jay Vergara.
Palakpakan nyo! Tama ba? Di ba ang sarap pakiramdaman? Di ba? Wow, nakakatuwa lang. Ano ulit pangalan? <laughs> Raymart. Raymart Jacinto, let's go!
Nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy ka ba? Siyempre, kayo. Nandito kayo eh. Wow. Pakista, oh. Walo anak niyan, pero okay pa. Ilan pa? Ilan pa?
Anim pa.
Anim pa? O, ito. Hindi ko mabasa eh. Bigay ni Atty. Sino yung bigay nito?
Si Mayor Jay Vergara.
<laughs>
Kaibigan, ito yung papremyo mo. Buhat sa barangay. Alagang Umali, sandali lang.
Ayan.
Buhat sa Barangay Bantog Norte. Ang nanalo, Jessica Talanya.
Yeah, thank you. Yan. Pinapakita ko lang sa inyo kung gaano siya. Hindi ba? Walang personalan. Yung kanya, papasaya lang kayo. Yan ang importante. Galing. Bilib ako kay Mayor, kung magiging mayor nyo. Okay. Pangilan na to? Pang-anim na po. Hindi ko mabasa eh.
Ako din po.
Hindi na lang, hindi na. Palakpakan niyo po. Makabait. Doc Anthony Umali. Di ba? Being a good sport. Wala pa, wala pang botohan. Sandali. Nasa mga kamay nyo ang kinabukasan nyo. Kung sino yung boboto nyo. Di ba? Eto, Manplito.